Mga katropa, for today's video, nakasakay ako ngayon ng tricycle papasok sa aking trabaho. Pasensya na po pala kung magalaw ang aking pagbibideo kasi nakasakay po kasi ako ng tricycle. Nakababa na ako ng tricycle at naglalakad na. Pasensya na kayo guys kung magulo ang aking buhok sa aking video. Pasensya na kayo guys. At diretso na rin yung lakad ko guys para hindi ako malis sa trabaho ko. Baka malit pa ako dyan eh, kaya nagmamadali na rin ako. Diyan nga pala ako nagtatrabaho sa Vergara Supermarket. Diyan po. Malapit na rin po ako sa Vergara. Ayan po na nakikita niyo po, diyan po ako duty mama. At nadaan ako sa Ate Juliet, nag-aayos na siya para mamaya ready na siya sa pagpapunch niya mamaya. Hindi pa nakabukas ang store, tamang video-video na kami na Ate Juliet. Ate Juliet, kaway-kaway din pag may time. At nung nabukas ng store, dali-dali ko nang kinuha ang aking DTR para mag-time in sa Bandic Clock. Nakapag-in na nga ako, dali-dali na ako pumunta sa parking area kung saan ako duty, guys. Bubuksan ko na rin ang parking area kung saan ako mag-ooperate. Tignan nyo guys, papakita ko sa inyo ang loob ng parking. Tignan nyo. Yan po ang loob ng parking. Nabuksan ko na ang computer agad-agad. Meron agad ako isang first customer at binigyan ko na rin siya ng ticket. Ayan guys, tignan nyo. Lumabas nga pala ako saglit sa parking booth para mamili ng kape. Kape is life. Namimili ako ng kape ng iinumin ko. Ang napili ko ay Blend 45. Blend 45 baka naman. At nung nakapili na ako ng kape, dali-dali ko nang kinuha at dadalhin sa kahera para ipapunch. At nung nakabayad na ako, dali-dali ko nang kinuha ang aking binili tapos pupunta na ako sa parking para makapag-operate at makapagkape na rin ako. Habang kumukuha ko ng tubig na mainit, tinago ko na Ate Mira, inalok ako ng pansit. Birthday niya pala ngayon. Ate Mira, happy birthday! Salamat sa pansit! Happy happy birthday! Ito nga po pala ang aking almusal ngayon. Kape, tinapay at pansit. Ngayong umaga. Ayan ang aking almusal ngayon. Ito nga po pala ang parking area kung saan nakapark ang mga sasakyan tulad ng kotse, tricycle at malalaking truck na pang-deliver. Ito naman ang ginagawa ko naman dito, nag-discount ako ng mga sa resibo po sila para ma-free parking po sila. At ngayon guys, tatapusin ko na itong vlog na to. Bye-bye! Bye-bye!